Napansin mo na rin ba yung mga alaga mong pusa, bigla na lamang nginunguya ang dahon ng tanglad? Ayon sa ilang obserbasyon at pag-aaral, ginagawa raw ito ng mga pusa bilang natural na paraan para mapagaan ang tiyan. Ang tanglad o lemongrass ay kilalang may natural na fiber at aroma na maaaring makatulong sa kanilang digestive system. Ano ang mga benepisyo ng pagkain ng dahon ng tanglad ng mga pusa? Maaaring makatulong sa panglabas na hairballs, makakapagbigay ng natural na aroma at calming para sa pusa. May natural na fiber na pwedeng tumulong sa kanilang panunaw. Panandaliang chewing behavior na makatutulong sa kanilang mentality. Kabayan, hindi lahat ng parte ng tanglad ay ligtas. Dahon lang ang natural na nguyain ng pusa. Huwag kailanman magbibigay ng lemongrass oil dahil maaari itong makasama sa kanila. At siyempre, obserbahin pa rin si Muning.